Kahapon ay pinost nga ni Efralyn ang kanyang naging experience tungkol sa pagkaka-offload nito sa immigration. At ang post ngang ito ay umani ng samot-saring negatibong komento galing sa mga netizen. At agad nga itong ginawa na reaksyon ni Story ni Juan, kung saan para itama ang ilang mga pagkakamali para na rin sa awareness ng ibang mga nakikinig. Pero hindi nga ito nagustuhan ni Efralyn. At agad nga rin itong nag-react sa reaction video na ginawa ni Story ni Juan. Naglabas nga ito ng sama ng loob at sinabi nitong bakit ayaw daw siyang tantanan na nasabing vlogger. At sinabi pa nito sa kanyang video na kapag may hindi raw magandang nangyari sa magulang nito ay si Juan ang sisisihin nito. Kayo na nga ang humusga at pakinggan niyo mabuti ang naging salaysay na magkabilang panig. At para sa sagutan ng dalawang vlogger, panuorin natin ang video na to.
Pero ang sinasabi natin dito na hindi talaga magets ng mga Pilipino is yung issue. We are targeting the issue, not the person. Nagulat na lang ako. Sabi niya, gagawin ko lahat, mapabagsak ka lang. Gagawin mo ang lahat para mapabagsak ako? Nakaupo lang ako. Bakit naman ako babagsak? Hindi ako lumilipad. Hindi naman mataas ang ere ko. Di ba? Tapos, ito pa ano, pinagmamalaki ko daw yung pera ko. Oh, wait. Sino ho ba nagmamalaki ng pera? Every single day you are posting your, your money galing sa sugal. Di ba? Wag mong, wag mong, wag mong ipasa sa akin yung ginagawa mo kasi ikaw yung gumagawa nun, hindi ho ako. Saka bakit parang magiging kasalanan ko pag may nangyari sa nanay mo? In the beginning ba, you show us how you take care of your mother? Ang pinapakita mo yung mga hindi naman, hindi naman kapupulutan na aral. Di ba? Bakit, bakit kapag ikaw na yung nandoon, nababash ka na ng mga tao, nagbibigay na ng komento, did I, ako lang po ba ang, ang, ang nag-react sa'yo? Maraming Pilipino nag-react. Di ba? Pero pagdating sa akin, talagang <laughs> hindi ba blaming game yun? So sinong, sino, ano, ano, para saan yung video na yon? It's all about blame. Di ba? It's all about blame. You're blaming the immigration officer for hindi ka pinayagan mag, mag-board ng airplane dahil sa isang tanong na sinasabi mong hindi mo, hindi nila, pakiwari mo, hindi nila natanggap. So anong tawag doon? 'Di ba? Anong tawag doon? Come on, no? Why we are we are focusing on these issues ng mga O F W? Kasi importante to, maraming Pilipino, maraming O F W ang mono sa mga batas, sa mga polisiya. They thought that, ah, because I have a supreme followings, marami akong followers, You don't fucking do this to me. I'm a sikat. Sikat ako, yo. 'Di ba? Huwag ganun. Kaya natin tinatapik itong mga, it's just coincidence because they are an O F W. Oh my God. Tapos sasabihin niya blaming game. Eh, totoo naman eh. That's a blaming game. Hindi ka naman tinitira personally eh. Tinitira namin dito is yung issue. 'Di ba? Kasi maraming gustong mag-abroad din, magbakasyon kagaya mo. So, you have to be happy because we are spreading what happened to you. Yun yung gusto mo eh. Tama po ba ako mga kababayan? Kasi kung ayaw niya itong ma-broadcast sa lahat, sa internet, bakit niya ginawa in the beginning? Alam naman niya na meron at meron magkokomento sa kanya. So you are blaming the people who watch your video? Yung video mo nga nung, yung nga part one, hindi namin maintindihan ano ba talaga yung dahilan, bakit ka na, na, na-offload. Now here, probably sasabihin niya kung ano sa, anong nangyari sa kanya. O kita mo, ngayon parang patay mali siya sa, sa nangyari. Pero bakit ganun? Apektado ka doon sa una mong video, may paiyak-iyak ka pa nga eh. Wala lang pala sa'yo yun. Bakit paiyak-iyak ka pa? Tinawag mo lang, tinawag mo pang gala-gala lang yon. Ngayon may salitang lang. Pero nung una, nahihiya ka dun sa nag-sponsor sa'yo. Teka lang, parang ang layo na, no? Mga kababayan ko, nakikita nyo kung, ga, kung anong, kung anong ugali niya ngayon. Alam mo kapatid, hindi, hindi kami may problema dito eh. Ikaw ang may problema. Yung issue mo. Umiyak ka nga eh. 'Di ba? Ang daming naawa sa'yo. Tapos ngayon sasabihin mo, okay lang, wala naman sa'yo yun. Looks like you are not affected. Ano to? You are lifting yourself confidence para I'm strong. Putik na yan. Alam mo, dito pa lang naaalata na namin na napaka-impokrito nyo. Showing na parang hindi kayo affected pero in, in some, somehow you are admitting, di ba? Na nasaktan ka. So may, may something. Di ba? Hindi lang, hindi mo pwedeng sabihin wala lang yun pero nasaktan ka. Umiyak ka. Ang daming nakakita. Di ba? Pinagsishare nga ng mga fans mo eh. Ito nga po sinasabi ko, mga minamahal kong Marites na nagagalit sa akin.
Ayaw po ng inyong idol na nakokomentan siya. Ayaw niya ng ibang opinion na taliwas sa kanyang gustong marinig. Pero bakit niya ina-upload? You don't own the social media. Everybody has a fucking right to give an opinion. Hindi daw siya nagbe-blame game. Pero masama yung loob niya dun sa immigration because hindi nga daw siya uh, pinasakay at parang hindi <laughs> daw siya nabigyan ng pagkakataon. Ano ba yung papel? Ano ba yung papel na inaano nito? Susulatan niya. Okay. Yung sinasabi mo ngayon is a blame. You are exposing to us, telling us that you, you insert effort, money, yung pera ng nag-sponsor sa'yo, and et cetera. Now, basta-basta ka na lang ginanon. So what do you, what does it mean? What does it mean? Mga kababayan ko, ito po kayo, nan, mas matalino siguro kayo kaysa sa akin. What does it mean? Is it a blame? Hoy! Nagsayang ako ng effort! Nakakahiya naman si sponsor ko. Bakit mo ako ino-offload? Di ba? Paano mo ka banding? Tapos sasabihin mo, wala lang yan! Wala lang yan! Wala lang yan! Ah, ah. Pangit mo ka banding. Hindi, hindi mo mawari. Ano ba talagang gusto mong iparating sa amin ngayon? That you are not fucking affected of all this happened to you, but here you are explaining again, again and again. Come on. Ba't ka kasi nagpapanik? Kita, kita mo, pati doon sa video mo, nagpanik ka rin eh. Hindi namin na-gets. Ano ba talaga yung tanong? Ano ba yung tanong yan? Ako nasasagot. Baka hindi mo na-gets. Kasi al- wala ka nang alam kundi magsugal, mag-content. Magbasa-basa din pag may time. Magbasa-basa din kasi pag may time. Para nakakalimutan mo na magbasa. Eh, ang problema sa'yo, you are an ex-O F W. Uh, wala ba akong karapatan mag-tour, mga ex-O F W? Yeah. Anong walang konsiderasyon? Binigyan ka ng pagkakataon, binigyan ka nga ng papel, di ba? Para magsulat, anong ginawa mo? Nagpanik ka. Sasabihin mo walang konsiderasyon yung immigration, pinapunta ka nga sa office eh. Dun sa, sa, sa confession room. <laughs> Tangina, no? Confession room. Emily, pumasok ka sa confession room. Ha? Kuya? Bakit, kuya? Sumagot ka lang. Ah! Sorry, Efrelyn, you are evicted. Ah! Pangit ka banding. Damn! Diba? Ayaw mo pala ng ganun, then what the fuck you are doing? Yan ang sinasabi ko sa mga, mga taong to eh.
You are posting every single happening in your life sa social media that ayaw ninyong mapag-usapan kayo? What the fuck? Anong utak meron ng mga ganitong uri ng tao? Ano pinagtatawanan ka sa comment ko, sa comment section, dito sa live na to? Efraline, of course you posted it. Ayan o, pinagtatawanan ka ng mga marites. Pangit mo ka-bonding, susunga-sunga ka daw. O, di inamin mo na na pinapahiya mo yung sarili mo. 'Di ba? Ako, yung kinikita ko sa mga kagaya mong pinapahiya yung sarili mo, legal yun. Tama? Yes! I'm proud to say na yung pinapakain ko sa mga anak ko ay galing sa mga tao pinapahiya yung sarili nila sa social media. What the fuck? Fuck. Di ba? Kung ikaw, naaatim mo na ipakain sa anak mo, sa pamilya mo, yung pampapahiya mo sa sarili mo, ako naman, I'm proud to say, ang pinapakain ko sa pamilya ko is galing sa pamamahiya ng mga tao sa sarili nila. How is that? She didn't even uh, say that I'm fucking affected, pero ngayon sinasabi niya, nasaktan ako. Teka lang. Hindi ko kaya yung, yung apog mo, Efraline. Hindi ko kaya yung afog niya, afogs. Grabe, no? Nonsense yung sinasabi niya. Kanina hindi ako affected, pero ngayon nasaktan ako. Ano tawag doon? Hindi ko biniblame yung immigration, pero bakit hindi niyo man lang ako binigyan ng pagkakataon? Ah, napaka-fair you. Ikaw yung tipo ng tao na hindi maka-focus sa issue. Ikaw yung tipo ng tao na ad hominem ang banat. Ikaw yung tao na nagpapaawa kapag ka nasasaktan ka at nakagawa ka ng mali at sasabihin mo, hindi mo kasalanan yan. Kita, kilala ka namin. Ikaw yung tao nagfe-flex ng pera galing sa sugal. Tapos sasabihin mo, bakit ko mo marami kang pera? Efraline, you just have this social media. If this social media left to you, pag nawala ang social media sa'yo, you have you, you've been offloaded sa, sa immigration. You're blaming the immigration for not giving you opportunity. Pero binigyan ka ng opportunity ng immigration to explain. Pero hindi ka naging matalino.
You know, no doubt kung bakit ka na, na, na-offload. Kasi hindi ka matalinong sumagot. Just like what you are showing us now. Mga kababayan ko, napakasimple lang ng issue. Offloaded siya. Gaano ba kahirap, kabigat na sabihin niya na, oh, um, may kulang ako, o may mali ako, aminado ako doon. Uh, um, uh, um, um. Bakit pinahaba-haba pa niya? You know, if, kung gusto niya talaga na magbahagi na may matutunan at least doon sa kanyang video, sana sinabi niya, no, na ah, sa susunod po kung kayo rin mga O F W gusto niyo rin magbakasyon sa Hong Kong, ah, sumunod kayo, kumpletuhin niyo yung requirements niyo. Sana sinabi niya yung tanong sa kanya, no? Hindi niya sinasabi yung tanong eh. 'Di ba? Bakit hindi niya nasasabi yung tanong? Kasi baka mapahiya siya sa simpleng sa, sa tanong na hindi niya nasagot. Ito yung, ito yung idol niyo. Hindi niya kayang sumabay. 'Di ba? Hindi mo masasabing toxic ka kasi puta na, si, sinong tao mag, magdidiin sa sarili niya sa kahihiyan? Ikaw lang yun. As simple as that. 'Di ba? Inamin mo naman eh. 'Di ba? Then honor your mother. Respetuhin niyo yung nanay niyo. Respetuhin mo yung nanay mo. Ayaw pala ng nanay mo na nasasaktan ka. Di gumawa ka ng maayos. Pero ikaw mismo nagsabi kanina, 'di ba? Pinapahiya mo yung sarili mo sa social media. So hindi ba nasasaktan yung nanay mo? O baka ang iniisip mo nasasaktan yung nanay mo dahil sa pambabas ng ibang tao? Napilit mong iniisip na mali yun, kontra sa'yo yun. Napaka ano, immature ng kanyang uh, sinasabi, storya. Napakasimple lang naman eh. I'm offloaded. Sana sinasabi naman niya, no? Sinabi na lang niya sana na huwag niyong gagaw- gagayahin. Kung gusto niyo mag- magpunta ng Hong Kong para magbakasyon, huwag niyong gagayahin yung ginawa ko. Sumagot ng tama. 'Di ba?
Grabe ka na talaga, Juan. Grabe na talaga yung ginagawa mo sa akin. Anong karma na pinagsasabi mo na sinabihan kita ng kakarmahin ka? Wala naman, di ba? Maybe baka doon sa video na ginawa ko about kay Lausa Math. Dapat sana pinakinggan mo ng maayos. Pumanig pa nga ako sa'yo eh. Pinagtanggol kita doon. Hindi mo alam, hindi ka nakakaintindi. Siguro tingin ka lang ng tingin sa mga mali, hindi mo na, hindi mo pinapakinggan ng maayos. Naawa pa nga ako sa'yo that time kasi lahat ng tao nakafocus sa'yo. Lahat ng tao nagagalit sa'yo. So hindi mo pinakinggan ng maayos yung video ko. Ito yung video ko. Wala tayong karapatan manisi ng ibang tao kung sino ba talaga yung may gawa dahil wala naman tayo sa sitwasyon, Wala tayo sa pangyayari at hindi natin alam kung ano talaga yung punot dulo nun. Alam nyo ba na kahit anong pamamahiya na ginawa sa akin ni Juan, naawa ako sa kanya dahil sa ginawa ngayon ng mga tao sa kanya sa social media. Yung sa taas lang naman may alam kung ano ba talaga yung totoong nangyari, so wala tayong karapatang manghusga. Mas maigi na hayaan nyo na lang yung pamilya niya na sila mismo yung hahanap ng hustisya. Kesa naman makisawsaw kayo, magkakasala pa kayo sa itaas. Nakafocus ka lang talaga sa galit mo, Juan. Pero never akong nagtanim ng sama ng loob sa mga taong nanakit sa akin. Ikaw, sobra-sobra naman yung ginagawa mo sa akin. Minumitu, minuto, oras-oras, araw-araw, ginagawa mo akong content. Alam mo ba yon? Alam mo ba yung nakaka-apekto din yun sa magulang ko? Sa nanay ko kapag napapanood niya yun? Wala ka bang awa? Noon ka pa? Last year ka pa? Pinagkakakitaan mo yung mukha ko? Tama na! Ano pa ba yung gusto mo, Juan? Ano pa ba yung gusto mo? Gusto mo sumunod na lang ako doon kay Lau Samath? Di ba gano'n naman yung gusto mo? Kailan mo ba ako titigilan, ha? Antayin mo ako. Hindi kita hahayaan. Ginaganyan-ganyan mo lang ako kasi sa, sa tingin mo hindi ako lumalaban. Ako yung tao na hindi negatibo, Juan. Ayaw ko nung malungkot. Ayaw ko yung negatibo. Ayaw ko yung puro masama. Gusto ko lang masaya. Gusto ko lang masaya yung buhay ko, pero sobra ka na. Araw-araw, minuminuto, ako yung sinisiraan mo, ako yung pinapahiya mo dyan sa page mo. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. <laughs> Nagawan kita ng content that day kasi naawa ako sa'yo. Nagsabi pa nga ako na huwag niyong i-judge. Ang Diyos lang ang dapat, dapat mag-judge sa atin. Juan, tandaan mo to pag may mangyari. Mas, mas nanay ko kakapanood sa video mo, sa post mo. Tandaan mo to, hindi kita titigilan. Gago ka. Gagawa ko ng paraan. Mabagsak ka lang. Tandaan mo, mabuti akong tao. Pero pag once yung mahal ko sa buhay na damay dito, hindi kita titigilan. Tandaan mo yan. Tandaan mo yan. <laughs> Hihingi ako sa lahat ng mga tao nagmamahal sa akin para tulungan na ibagsak kita. Tandaan mo yan, Juan. Tandaan mo yan. Hindi lahat ng panahon na nasa taas ka, <laughs> pinagmamayabang mo na mapera ka, ha? Pinagmamayabang mo na kayang-kaya mo magbayad sa korte. Ubusin mo yan lahat ng pera mo. <laughs> Sobra ka na. Alam mo ba yun? Nakakasakit ka na ng tao. Sobra ka na. As in.
Alam mo, ako, ni minsan kahit ano sabihin sa akin ng mga tao, hindi ako umiiyak, tumatawa lang ako. Kasi sabi ko sa sarili ko, kaya ko, kaya ko to dahil sa pamilya ko. Pero kung damay na yung nanay ko dito, pag napanood niya yan, masaktan siya. Masasaktan ako dahil lumalaban ako para sa kanila. Lumalaban ako dahil sa kanya. <laughs> Ano ba talaga? Ano ba gusto mong mangyari sa akin, ha? Tawang-tawa ka kasi hindi ako nakasakay ng eroplano? Tawang-tawa ka, yun lang. Yun lang, hindi mo alam kung ano yung pupuntahan ko doon, di ba? Wala kang alam. So para sa akin, hindi yun big deal, okay? Umiyak lang ako dahil ganun yung nangyari sa akin. Vlog ko to. Wala kang pakialam doon. Ba't gagamitin mo pa yung lahat ng videos ko, pananakit ng loob ko para lang kumita ka? Masaya ka na? Masaya ka na? <laughs> Antayin mo lang, Juan. Ngayon ako magsasabi ni minsan hindi ako nagtanim sa'yo ng sama ng loob sa lahat ng mga sinasabi mo sa akin, sa lahat ng mga vlogs mo sa akin. Pero sobra ka na. Sobra ka na. Sobra ka na. Kasi...
Ang nangyari ngang ito kay Efralyn ay isang malaking lesson, lalo na kung first time kayo magtuturis sa ibang bansa. Kung hindi nga tayo sigurado sa ating mga gagawin bago tayo pumunta ng mga airport, ay mas mabuting mag-research muna tayo or magtanong para maiwasan nating ma-offload sa immigration. Hindi naman siguro mabigat na dahilan ang pagiging domestic helper before para hindi payagan ng immigration ang isang biyahero na makapagturis sa ibang bansa. Unless meron talagang mas mabigat na rason or old bad record ang isang tao sa immigration at higit sa lahat ang kakulangan sa sapat na dokumento. Dahil sa naging kaso nga ni Efralyn ay hindi naman ito diretsa ang sinabi sa mga nanonood kung ano ba talaga ang dahilan at kung ano ang tinanong sa kanya ng immigration na hindi nito nasagot. Kaya nga, nag-iwan din ito ng isang malaking palaisipan sa lahat ng mga nanonood. Sana, kung ang intensyon talaga niya ay magbigay ng awareness, mas maganda sanang sinabi talaga nito ang totoong dahilan sa likod ng mga nangyari.
Hala ka, Juan, parang may mali kang naipost. Ang sabi kasi dito, ha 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 ha, Sir John. Good day, ha ha ha, wala lang, gusto ko lang makipagchismisan sa'yo. By the way, pakana mo naman pala ang pagka-offload ni Efrelyn E. I D K, Her name eh. Wala lang, share ko lang, natatawa na lang ako sa mga kaistupidihan nila, isisisi sa iba. Ha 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 ha. Sabi naman nitong uh, nag-comment siya or nag-reply siya ng opo, pinsan ko po yung immigration office. Ayan, nag-content ka pa oh. Ang sabi mo, pinsan ko yung I O na nag-offload sa iyo, sabi niya. So, inamin mo rin na ikaw pala yung may dahilan kung bakit ako na-offload kasi bago ako nag-flight, na-live ko pa or nasabi ko pa na papunta ako ng Hong Kong. So may posibilidad pala ngayon na pwede kong ireklamo doon kay madam at ipa-investigate ang nangyari. Salamat sa post mo at meron na akong uh, ebidensya na meron ka palang uh, pakana or pakana mo ang lahat kung bakit ako na-offload. So shout out pala doon sa immigration officer na pinsan ko no ni Juana Tamad. Nagpapabayad ka ba sa kanya or by blood lang talaga yung pagtulong mo para i-offload ako? Siya mismo ang nagsabi, hindi ako. Thank you.
At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.